Ayan, maganda ang panahon kaya dito kami ngayon, gala-gala saglit. Ayan. Habang nakalabas kami ng bahay, kagagaling lang ng sakit. <laughs> Ubo sipon lang naman. Ay, ang cute. Mag-asawa siguro yan. Ayan, ilog. Ayan siya. Nandito kami sa Alter House. Ayan. Ang ganda. Ang taas ng tubig ngayon. Ayan siya. Mga walang dahon. Iwas tayo sa mga taong ano, nakatingin para hindi sila makunan. Ayan. So, ayan. Ay, nakasombrero na siya. Ay, <laughs> nilalamig na. Sombrero, naka-coat na pala. Ay, jacket. Ayan. Ano ba talaga? Ayan. Mga wala pang dahon. Mga few weeks, meron na yan. Frühling na kasi. Ayan. Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng ano, ulap. Ayan, guys.